Direk Lauren, ibinahagi ang nakakaaliw na mensahe sa KimPau. Malakasalan nga ang naganap daw after sa wedding sa sinehan, may pa-reception o buffet. Aliw na aliw ang lahat sa payuda na ito. Mabuhay nga daw umano ang bagong kasal. Successful movie na agad, samot-saring komento at reaction din ang kumalat sa social media. Mula sa mga kaibigan, katrabaho at maging kay Direk Lauren. Bilib na bilib siya sa dalawang ito. Ayon nga sa mga komento, "This is so kilig movie. Nakakamiss makapanood ng rom-com sa sinehan. Sana panoorin ng KimPau. Undeniable chemistry. Iba rin talaga ang Chinita Princess at Paulo Avelino. They did not disappoint, especially in their scene." Ayan ang re- reaksyon ni Direk Lauren. True na true ang mga sinabi niya. Kasi naman, kami rin ay nanood katatapos lang. Katatapos lang manood. Guys, ngayon lang ako nakapanood ng Pinoy movie na kayang malampasan ang Korean drama. Sulit na sulit ang pera at time na nilaan ko. Kailangan niyong mapanood, guys, para maintindihan ang sinasabi ko. Yung pinaghirapan nilang pelikula, mga pagod nila sa pag-promote, worth it, walang tapon, bawat eksena, sana may part two na agad. Excited kami na magkaroon pa ng kasunod ito. Naniniwala kami lahat na blockbuster at mahihigitan pa.